Sa pagkakataon ito ay pag-usapan pa rin po natin, ito pa rin pong mainit po ng issue na dagdag sahod sa mga manggagawa sa pribadong sektor dito po sa Metro Manila. Nasa kabilang linya po natin si DOLE Regional o NCR Regional Director Attorney Sara Buena Mirasol na siya rin pong chairman po o board chair po ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Magandang tanghali po, Director. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po, Director.
Magandang hapon po, Sir Drew, at sa ating mga tagapakinig.
Opo. Salamat po. Opo. Salamat po, ma'am, sa inyo pong pagpapaunlak. Opo.
Yes po.
Ma'am, ano ho ang naging batayan dito po sa inyong pong inaprubahan na dagdag 50 pesos sa arawang sahod po ng mga manggagawa sa pribadong sektor dito po sa Metro Manila? Though ito po ay, correct me if I'm wrong, ano na po ito? Ito po ay ilang taon na bang natenga o ilang buwang natenga, Director?
Ano lang po, mga 2 buwan, within 60 days po kasi, we are mandated to review the socio-economic conditions of the region. At ito po ang aming tiningnan at kinonsider ang gross domestic product, which was at 5.4 in the first quarter of 2025. At also po, tiningnan natin yung inflation rate na bumaba po ng 1.7% in May of 2025, as well as yung pinaka-latest na unemployment rate at 5.1 po. So yun yung mga bagay na kinonsider po natin sa pagtaas ng minimum wage.
Alright. So, yun mga naging factors. Pero, of course, meron din kayong computation dito, di ho ba, Director? Pero, yung computation ba, up to date pa, updated ho ba yon yung computation?
Opo, ang computation po kasi namin ay base din po sa mga data na nabanggit ko.
Okay.
At yun lang po ay mga ilan po sa mga inputs na kinonsider natin para magkaroon po ng wage increase ng 50.
From PSA, tama ho ba, Director?
Yes po, ito po yung base sa PSA data po.
Alright. So, dito na po tayo sa reaksyon at batid naman po namin na bigyang katwiran nyo naman po ito pong wage hike petitions, ito pong inaprubahan po ninyo. Ito po'y tama ho ba? Bahagi po ng marching orders din po ni Pangulong Bongbong Marcos way back May pa, no? Sa DOLE.
Opo, base po, may directive naman po na within 60 days to timely review ang minimum wage adjustments po sa region.
Okay. Malinaw. Alright. So, ito po ay effective July next week. Tama ko ba? July 18.
July 18 po, bukas po kasi ang publication ng new wage order.
Okay. Opo.
Effective po ito on July 18.
Alright. Ma'am,
Immediately after the effectivity of the anniversary date of the last new wage order.
1 year anniversary. Opo. Opo. Ma'am, linawin lamang po natin, Mama, anong saklaw po nitong wage order po na ito, ma'am? Kasama ho ba dito yung mga 15 or less na workers? Yung mga ganun pong negosyo?
Opo, para sa ating non-agriculture, no, ang from 645 to 695. Yung agriculture po at ang service and retail establishments employing 15 workers or less, at ang manufacturing regularly employing less than 10 workers from 608 to 658.
Less than. Alright. Ma'am, may mga nagtatanong bakit may butal pa daw na 5 piso, hindi pa daw isinara sa 700. <laughs> Itong mga labor group, mga nagtatanong ho eh.
Yan ho ay pinagtalunan din namin, no?
Okay.
Pero sabi nga namin, ito ay collective decision and nakita po natin yung 50 ay unanimous approved by all members of the wage board.
Aha. Unanimous. Alright. Okay, so unanimous po ang naging decision. Pero ma'am, may mga umaangal kanina, may kausap tayo, may kausap ang ating kasamahan dito si Dennis Antenor, yung ECOP, no? Posibleng magkaroon po ng, well, as usual, gaya ng dati, binabanggit din nila na posible po magkaroon po ito ng negatibong epekto sa kanila pong mga operasyon, lalo na po sa mga MSME, mga small, medium enterprises. Anong reaksyon nyo po rito? Ano pong sa inyo po, Director?
First is, meron po tayong exemptions.
Okay.
Ito po yung mga retail or service establishments employing less than 10 workers at yung mga nasalanta po pag may calamity, exempted naman sila.
Mhm.
Pero hindi ito automatic.
Mm.
Sila po ay kailangan mag-apply for exemption sa wage board po.
Mhm.
Meron din po tayong sinasabing meron daw po under BMBE law na pag ang establishment whose capitalization is less than 3 million ay pwede pong maging exempt sa minimum wage.
Opo. Mhm. Mhm. Alright. Meron bang...
So yun po yung mga instances na pwedeng i-exempt ang mga micro-establishments sa minimum wage.
Opo. Hanggang kailan ho sila pwedeng mag-file niyan, Direktor?
For yung mga service and retail establishments employing less than 10 workers, meron po silang 75 days from the date of publication of the new wage order na mag-apply po ng exemption.
Mhm. 2 months. Walang extension yan.
Walang extension po hanggang September 16.
Ah, okay. So kung hindi ho sila nag-apply, ano magiging resulta?
Kung hindi po sila na mag-apply, itong new minimum wage order ay magiging effective.
Mhm. Mm.
Kailangan po silang mag-implement ng bagong new wage order.
Nako, oo. Oh, alright. So, ma'am, of course, nakonsulta nyo rin po yung ating pong mga nasa private sector dito po sa ginawa po ninyong hakbang at naging fruitful naman ho marahil ang inyo pong pakikipag-usap o ang pag-uusap po ninyo.
Yes po, actually, nagkaroon po tayo ng labor consultation at management consultation last May.
Consultation. Opo. Mhm. Mhm.
At nagkaroon po tayo ng public hearing last June 17 po. At lahat naman po ng kanilang position paper, inputs ay kinonsider po natin.
Mhm, mhm. Alright. Ma'am, ano naman po ang posible pong kaharapin ng mga hindi po tatalima dito po sa wage order na ito o kaya po meron pong mga meron ho silang ibang dahilan marahil para po mabigo sa pagtalima sa kautosang ito, Direktor?
Of course, pag may mga complaints tayo ma-receive, no, kailangan po nilang sumunod dito sa new wage order. At kami po ay ipapatawag natin ang mga establishments at pwede po din po kaming mag-conduct ng inspection para masiguro ang compliance sa bagong minimum wage order.
Opo. Ma'am, meron ho ba kayong datos kung gaano ho ba karaming mga manggagawa ang makikinabang po dito sa wage order po na ito?
Opo, meron po tayong datos, no, na 1.2 million minimum wage earners ang makikinabang po dito.
0.2. Opo.
Hindi lang po itong minimum wage earners, pwede rin pong maapektuhan ang 1.7 million full-time wage and salary workers because of the wage distortion po.
Oh.
So kailangan din nilang i-correct.
Ayun. So kailangan anuhin din yan, galawin, kumbaga ika nga eh, magpatupad ng pagbabago dun sa kanilang salary. Ma'am, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang panawagan sa atin pong mga, of course, mga employers, sa atin pong mga labor groups na eto, although may mga mababatas din, nakukulangan po doon sa ipinatupad po ninyo na wage order. Ang sinasabi po nila, barya-barya ika itong wage order na ito. Baka meron ho kayong mensahe sa kanila, Director.
Opo, tinitingnan ang pagtaas ng minimum wage ay ginagawa po natin yung timely and regular review of regular regional minimum wage rates para po ma-reduce ang uncertainty, may fairness po sa ating mga stakeholders at taon-taon naman po tinitingnan natin ito.
Alright, nako. Sige po, ma'am. Maraming salamat po sa inyo pong oras, sa inyo pong pagpapaliwanag. Magandang hapon po sa inyo, Director. Ingat po kayo, ma'am, at good luck po.
Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Alright, mabuhay din po kayo sa Department of Labor and Employment, si Dole NCR Regional Director at Director din po, Board po, Chairperson po ng RTWPB o Regional Tripartite Wages and Productivity Board, si Attorney Sara Buena Mirasol.
Balitambayan.